Hi guys! And this is Ellowe Alviso. Um, bago ko ipagtirik si tatay ng kandila, so lilinisin ko muna itong mga damo na nakaano sa kanya. Ayan, si Papa. Ayan. So itong kandila na to, ito yung pan-New Year ko sa kanya dahil binisita ko siya ito ngayong araw. December twenty-nine, twenty twenty ngayon. Ang oras po natin ngayon is four. four o'clock na ng hapon. So layo kasi ito nililinis. Para naman ito paano maganda yung ano. Ouch. Ayan. Nakita nyo, malinis na. Wala kasing oras dito eh. Ayan. So, ayan. Malinis na siya. Okay na. Ayan, tatay. Bago siya pagtirik ng alcohol. Ah, bago siya pagtirik ng alcohol. Bago siya pagtirik ng kandila. Mag-alcohol muna ako. Ayan. So, ayan, my father. Namatay si tatay noong ano, September thirty, twenty nineteen. Tapos, yan, twenty nineteen. Pag ako napunta dito, lagi ko nililinis yung kanyang puntod. Diba, tay?
Tay, para sa ito, kay New Year, sa inyong lahat, kay tita, kay lola, kay tito, sa iyo, sa lahat ng mga pamilya natin na wala na dito sa lupa. Uh, happy happy New Year po sa inyo. Lagi po kayong gagabayan ni Lord. Bantayan niyo po kami parati. Nasaan niyo po kami. Saan man kami magpunta. At pagalingin niyo po ang aming makaramdaman, Tatay. Ito po, yan, tatay. Tay, kahit na wala ka na, mahal na mahal kita. Kahit na nasa langit ka na, ito lang ang sabi sa'yo. Kahit anong mangyari, huwag mo kami pababayaan. Ingatan mo kami. Yan po, yan, tatay. Yes. Love you, tatay. Alam ko po na nasa langit ka na. Iniwan mo na ako, iniwan mo na kami ni nanay, iniwan mo na kami ng mga anak mo. So, masabi ko lang sa'yo, mahal na mahal kita. Sobra. Miss na miss kita. Sobra.
Wala eh, yun talaga ang buhay. Kung hanggang saan na lang yung buhay mo, yun na lang. Wala tayong magagawa, hiram lang buhay natin kay Ama. So happy happy New Year and I love you, Tatay. Love you, Mama.